Yan, magsisigang po kami ng bangus. Ano masarap sa bangus na sinigang na may buti? Ano?
Yun na.
Uh, kangkong o...
Yan, masarap din yun ah.
Ha? Kangkong tsaka talbos, ano?
Masarap din yan.
Halo-halo, ang dami.
Hmm.
Ayan, oh. Ito pa, oh.
Ayan.
Ito, ang dami. Ito. Ayan, talbos. Ina, yung pong iba, tingnan niya, sobrang dami. Pinamigay ko na lang po ito, tingnan natin. Ayan, oh. Ang daming talbos ng kamote.
Ayan na.
Hindi naman nagbubunga yan, ano?
Hindi po.
Yan ang papaya, oh. Tingnan mo yan papaya, nagbunga na gano'n pa, oh. Sarap din isang papaya, Rudy. Saka palaka, ano?
Oo.
Tingnan mo, may saging. Si Boyet kasi, tsaka si Tulgan, pumupunta rin, hindi naman tinitignan. Ay, nakikita pala, hindi pa sa kasi. Yan po, oh. Pinamigay ko na yung ano. Ay, pakuha mo nga to. Pakuha natin yung bulaklak na yung padala natin doon sa mga ito. Sa mga ito, pina... Pinamigay ko na lang yung ano, kinukuha, tignan. Yan po, pinamigay ko na lang itong kangkong. So, sobrang dami po yan, oh, kangkong.
Ayan na.
Uh, may magkahanap buhay yung ano. Oh, sige ha. Saka okra, oh, Rudy, oh. Yung favorite kong okra, yung puti. Oh. Ganda po ito. Ano? Bata pa ito, malaki na.
Ayan na.
Hindi mo yung nabibili sa palengke ito. Ano ang ginagawa naman dalawang pare kong ito. Ay, ito pala, puso saging. Oh. Ayan o, sinigang na bangus.
Ayan.
Kuha tayo, no? Ito ng puso. Yan po. Idol, pwede nga. Hindi nyo mahila mamaya yon. Yung bulaklak na yun. Dalhin nyo doon, no, doon sa pinakadulo, doon sa loob, ano. Oh, yung may kulong, ano. Yan, oh. Yan ang ginagawa ng dalawang ito. Yan, yan, tumama rin kayo. Yung dalawang ito may sariling batas eh. Sa pagtrabaho.
Kaya tao, okay.
Yan, yan, yan. Eh, yan, pwede na yan. Yan, oh.
Then nantul den tuliran ng kanyan.
Oh, santol yan, ano. Oh, hindi naman nalulubugan yan.
Oo, sa ni santol po ng kahit tuwan, punta kay santol.
Maganda. Oh, luwag yun ng konti na ito, santol. Hmm. Ito may sariling batas kasi yung dalawang ito eh. Kunin niyo yung puso, ano, mamaya. Ayan ang, ano.
O, sige.
Ayun ba, oh, isa.
Ito yung pa, oh. Mag, magsigang tayong bangos, ano, kumakain kayo ng bangos.
Sigurado keni na ya.
Kumakain kayo ng bangos.
Oh.
Ah, pwede rin.
<laughs> Nagdadalawang isip ata.
Ito, ito, ayan.
Oo, rin balasena sa, balasena.
Yung talong daw, tatanong mo Rudy.
Eh, lula na lang.
Ay, sariling batas ito, mga ito. Yan, binamimigay namin yung kangkong. Tingnan mo yung kangkong.
Ay, ano.
At angat mo nga ito, tignan natin paano bebenta sa ano yan.
Ito, ito, okay mo na. Puting gabi mga idol, yun. Nakulo ko na yan. Lagyan namin ng tatlong saging saba. May sibuyas na yan. Sabay ko na yung okra. May bagong pitas na okra dyan tayo, puti. Yung lalagay ko na rin yung sampalok. Yan. Tapon namin dapat pag ano yan. Ha? Hindi ko na po yan, ano yan dahil bata sampalok yan. Masarap po yan mga idol. Yan, alat kasi. Malulusaw yan. Yan o, napakasarap na sinigang nito, mahal. Mahal daw sampalok ngayon dahil bata. Ano yan, bagoong. Lamang bagoong mga idol. Kaya, ayan, maglagay tayo ng kangkong, talbos ng kamote. Bagong pitas yan mga idol. Lagay ko na rin yung yung bangos mga idol, bangos. Kasama bituka. Sabay-sabay lang maluto yan mga idol. Ang yaman na sinigang, ano mo. Bangos naman tayo ngayon. Sampalok. Kaya ba sana hindi ako nakapit. Sinigang na bangos, lalagay na natin yung kangkong, bagong pitas mga idol. Kangkong at saka talbos ng kamote. Lahat yan bagong pitas mga idol. Sinigang na bangos. Kain na po mga idol ito. Uh, may, da, may dala pong ano yung Pampanga's Best, buto-buto at saka mantika. Maraming salamat idol. Ha. Uh, ano mo sa sa padala nyo ha. Marami kayong dala eh, kaya marami kang kakainin. <laughs> Natawa, natawa. Marami kang ano eh, marami kang dala. Biro mo, ang daming buto-butong papakain natin sa mga tao. Shout out po, kain na po tayo sinigang na bangos. Hindi ko pa na-upload. Ito po yung may dala ng Pampanga's Best na buto-buto at saka mantika. Uh, palm, palm, palm oil. Kuha konti nga si Rudy, matabang lang ang luto ko. Yun, no? Ba? Kuha mo puro yung ano. Ang sarap niya, sinigang mga idol, no? Sinigang na ba? Ano, sinigang puso saging, puro puso.
Sinigang na bangus.
Sinigang na puso saging, mga idol.
Ah, puso pala na may konting bangus.
At saka sinigang. Dahil maraming kangkong, sinigang na kangkong, ayan. Sinigang na talbos ng kamote, oh. Ayan, oh. Oh, dami, oh. Puro sinigang na ano lang ito, eh. Okra, ayan. Marami tayong okra. Sinigang na okra, sinigang na talbos ng kamote, tsaka sinigang na kangkong. Yan, oh. Buting gabi, mga idol, oh. Buti. Rudy, sili. Okay na ako dito, ate. Bigyan mo sila sabaw.
Sarap, sabaw.
Kaya na, kaya na kayo dito. Masarap.
Mas gusto nyo yung sinig sinigang pala kaysa sa kahapon eh, kare-kare. Rudy, sili!
Sili. Patis. Patis na.
Kasi, oh, patis, asin na lang. Oh, hindi masarap yung patis, ang lasa. Kain na po mga idol, oh. Sarap niya. Manyaman, manyaman. Bigyan mo sa butit, oh. Binigyan, binigyan nga sabaw, wala laman.
Masunuring bata.
Sunurin.
Masunurin na.
Kasi Jomar, nasaan?
Ayan o.
Masandok. Yan mo na lang, narawakan mo na muna doon, hindi ka kakain para makita nila yung sabaw.
Jomar.
Jomar, kain ka na, Jomar!
Ayan, nagsasandok na si Jomar.
Kain na po ito. Sinigang na, ayan, sinigang na.
Ayan. Ayan, may buting gabi.
Nung bata kami, ganito lang, wala man isda eh.
Sinigang na gulay.
Sinigang na gulay. Nung bata kami, oo, oh, wala man isda. Ano, idol? Kaya naabutan niya yan. Jomar, anong ulam mo?
Ayan o.
Sinigang na
Bangos, yan, sinigang. Yan, oh.
Ayan o.
Manyaman, manyaman. Ito po yung dating, uh, ano ni ano, yung action star na duplicate ni ano, Robin Padilla ito.
<laughs>
Ang dami na nang pinadalang baboy ni buto-buto po. Yung hindi nagagamit sa ano, pag nagkakatay po ng baboy yung uh, Pampanga's Best. Pinadalan po kami, bali lang kilo yun, idol. Hmm.
Ilang kilo yun? Ayun. Tandaan.
Gandang kilo.
Kilo yun. <laughs> Tandaan ba yun?
Ang dami na.
Ba, isang ano, isang kilo ba? Isang plastic.
Hmm.
Ayan o.
Blandi, oh. Ay, yung dalawang mag-asawang taga Bicol, uh, nandyan na. Tingnan nyo kung gusto kumain, ha? Ito po yung pinamasarap. Ba, may kinanay pa niya naman dito.
Ayan si Jomar o.
Dapat kare-kare, alam na ito lang.
Kain na yata.
Na?
Yan
Hindi
Ayan o.
Ano? Wala naman patawad ni karne, eh. Kapag dinala ng kilo. Tapos, uh, pare, yung uh, buhangin, lagay nyo na muna sa ano, ah. Sabi ko sa'yo, hindi ko papaya, kaya mo muna konti.
Oh, ba't walang lasa yung sili nito? Hmm. Baka hindi ano to, hindi tare.
Oo.
Tingnan mo nga kung, kung may angang o wala. Wala! Tignan mo nga. Natakot ka ba sa ano, angang? Mata matakot ka. Tignan mo para hindi ka lalaki. Ayan, tignan mo kung maanghang o hindi. Baka ako ah. Wala ano.
Hindi ka ano?
<laughs> Sabi ko na eh.
Hindi ka...
Jomar, kunin mo, paikot mo rito.
Ayan, pinaikot ko na.
Jomar, kasama yung balat ng sampalok dyan, eh, tabi mo lang ha. Huwag yung subo ka na subo. Shout out din sina Ryan, at saka sina Poge.
Ay, shout out.
Ulam nyo, manok kamo.
Baka.
Mag-ingat ka dyan.
Malapit na kayo lumipad, kamo.
Ang sabi sa'yo kagabi, tinawagan ka.
May dala, buwar may dala labong yung ano ko, palitan ng bigas, ano, yung nanak ko, ano. Maglalabong na naman tayo bukas. Di ba nga bukas?
Huwebes.
Biyernes, munggo tayo. Kain na po, mga idol, oh. Salamat, mga Ison family. At saka kay Parang Jomar, at saka kay Parang Darius. Sa mga kapatid niya, mga idol, salamat, ha. Tingnan mo naman ang mga bata niyo. Ayaw nilang bangos, gusto nila talapia at saka buro. Shout out yung mga kasama niyo na sa Pampanga Best, baka nanonood.
Busy yun.
Ah.
Kaya halo yan.
Busy yun na doon.
Bangon na lang. Bangon na lang.
Ito po, buting gabi. Buting gabi yan. Ayan, ito si Jomar, oh. Kasama namin. Hanggang yan. Ah. Ha?
So, tawagin nyo nga yung buntis. Ay, tawagin mo yung buntis para makapagbasa. Hindi mo alam yung buntis.
<laughs> Bakla.
Si J R.
Yeah.
Uwi na yan.
Ay, oh, naguli na?
Amuwi na.
Sa kaibahan.
Nagpatid na.
Isay.
Yan.
Yeah.
Amper.
Ay, naguli na da? Naguli na.
Buli na. Datog na ni Amper. Ala, katoda si Amper. Kano man na?
Kain na po ito. Sarap niya, mga idol. Oh. Siniganggang, siniganggang. Shoutout sa ating kaibigan na si Bong Revilla. Ah, si, ano, ano pa naman. Eh, kaibigan ko si Marcoleta. Bato. Bato de la Rosa. Shout out po, tsaka kay, kay, ano, kay Kiko Pangilinan. Hmm? Talagang, uh, kay Boss Vic. Boss, uh, Attorney Vic. Kain na po ito, talbos kamote. Ay, kuha niyo kanin ito. Ano nangyari kay Jomar? Baka matinik yan. Ginagawa nilang ano yung mga, mga idol dahil uh, dami natira. Yung uh, kalabaw tosino, anong tawag doon? Idol? Sabi, hmm. Walang tigil yan, ba't uh, nandito kay idol, magpakabusog ka. Hindi mo nakikita si ano sa, ano, ano pangalan nun, yung si, pumunta rito? Si Kapsi, ay ano pa tawag?
Busog.
Ha? Hindi, yung kasama niya. Yung ano, yung si Busog, Busog. Si Busog na ano ko sa kanya. Masisiyan ako pagka kumakain siya. Ang probinsya mo, idol? Ah, Leyte. Shout out ko sa mga taga Leyte. Ay, nakakilala sa inyo doon. Di ba, hindi naman wanted dito. <laughs> Shoutout mo yung mga, ano mo, Jomar. Ang dami mong ano, follower. Ayan, kamo. Ugi, Dagul. Bunga, yan. Sunshine, no? Magaling si Sunshine, no? Pero yung maghapon na nalagyan niya ng dead man yung ano, yung tatlong tangke. Dati nung hindi pa kami sanay, yung, yung dead man na yun, minsan siyang linggo bago namin matapos. Saka lolo niyo, oy, namimiss daw kayo, si Lolo Fred. Hmm. Pagdadala ko daw ano sa Biyernes, sa Biyernes, alis ako, punta po ako ng Agoncillo. Agoncillo ba?
Oo.
Pagdadala ko daw ng pangahit. Maba ng bugot eh. Ikutin mo pala ako, Rudy, mamaya.
Mm.
Bago salamin ako, bigay ng aking kaibigan, no? Ah, naubos niya.
Hindi ako binigay ko. Lagay.
Oh, magkano, magkano pa ito?
Dadami na naman.
Binigay.
Binigay ko ano. Padami mo.
Padami. Wala ka, busog. Shout out, busog. Yan, no? Ayan na, mga idol, kain na po. Kain ka na, Rudy.